Ano inisip mo?
Ano ang iniisip ko?
Ha?
Hindi ano yung kailangan na aking
Ano ilo ang ano na naman ang ginawa niyo doon at kalat na naman doon. Pagkalat na naman doon.
ay, yun na naman.
Ano ginawa niyo dito?
Ay, naubos din ang aking
Ito na naman ang tuwalya, ang unan. Ito naman tong aking mother. Ito na naman to. Ang ginawa niyo sa unan. Ginawa niyo dito. Nay,
ay,
nakaligpit ng ayos kung kinukuha niyo. Pag nakaligpit na, huwag niyo nang kinukuha.
hindi mo na rin yan. Narito mo sa gawa mo.
Ito yung laman. Ano, bakit ito niyo nilagay ito?
Malay ko ba dyan kung pinili yan?
Alam ko dyan. Chinelas na sa unan. Ito naman kayo eh. Ano ba naman ito?
Hindi ako yan
Pag itong binubuksan niyo si
ay dumating nga doon sa unan doon sa loob.
Kaluko. Kayo na.
Doon nga marunong.
Kung ano yung mga pinagkagagawa. Para kayong ano. Paano kayong ganyan magligpit? Ang ligpit ninyo,
Hindi siya nagligpit.
hindi siya nagligpit. Pwede ang buong inyong
Hindi siya nagliligpit ng hindi kanya.
karang-karang lagi ka. Hindi kayo nakakamara. Ano kayo?
Bakit ka nagkakamara? Ikaw ang makara, hindi ko. Oo.
Parang ng tao pa ako makara. Oh, kung kuya ko.
Wala akong sabihin kita doon sa mga ina. Sa mga
Kanino yung sasabihin? Abay,
sa mga
ha? Kaya pa may ganang magsabi para kayong ano, huwag kayong ganyan na
eh, hindi mo sinasabi magaling, kaya kayo nag-aamoy.
sino may sabi sa inyo, lagi na lang kayong ganyan.
Laging ganyan.
Hindi ba lamang ako makaidlip? Ako gusto matulog. Kayo naman eh, pare ang karaw. Lagi na lang kayong ano. Sabi ko sa inyo, kayo magkakakara. Karang-karang lagi gagawin niyo.
Bakit hindi magkakakara? Pag hindi makara, hindi din matalino. Iba na at hindi mo
Ano ang pinagsasabi ninyo? O ano yung kaanuhan lagi? Kayo di maging listo ang isip, hindi yung ang alam lang ay magkakaranga.
magkakara. Ay, hindi ka nga nagkakara.
Wala. Kung gawin ba't kayo makakara? Kala nyo kayo ano, katandaan nyo lang yan, karang-karang nyo pa.
Ay, bakit ka magkakakara? Pag hindi kita hinampas na hayop ka.
Ba't kayo mga hampas? Hindi ako hayop, ako ay tao.
Ay tao.
Tao ako may puso kami.
Maghanap ka doon sa kinukukuta mo, doon ka maghanap.
Hindi ko maghanap. Hindi ko na kailangan maghanap. Kumukuha ako nagkala mo eh. Kayo ang kala nyo eh, lagi na lang kayong ganyan. Rada nyo lagi eh, makapanuntok kayo. Kababa yung tao, eh, suntok kayo suntok. Ano kayong ginawa nyo kung hindi na lang gawin nyo sa akin. Ako inyong inaapi.
Ang kamapang api ninyo.
Aanhin ko yun. Sabi mo sa tinawagan mo at ano doon ka.
Wala ko yan. Sinasabi ko sa inyo, ako kakaligpit ko lang ulit ng kanyang ihi. Nakahiga po ako ay hindi ko namalayan. Ayun na naman. Ang sinasabi sa inyo, ay huwag na kayo ihi ng ihi kung saan. Kasi ang kayo magdiretso. Hindi yung kung saan lang kayo makayupyup. Ang sabi sa inyo, pagka baka mamaya ang mayupyupan ninyo ay may kung anong palaka, ay pag hindi pumasok sa tenter ninyo yun. Para kayong
Huwag may tiring-tiring.
wala akong tiring-tiring.
May tiring-tiring.
Wala akong tiring-tiring. Katawan-tawa kayo.
Ay tinawag mo yung tiring-tiring, eh, di babalaksain mo, babasain ka.
O, ano yung kung ano yung mga pinagsasabi ninyo. Kung gusto ko matulog, hindi ako makatulog. Pag ako nakatulog, pagising ko kung ano-ano yung mga nakaligpit kagaya niyan. Unang lalagyan nyo ng tsinelas. Ano kaya yun? Ganun din lang gagawin nyo. Huwag na kayo magliligpit. Huwag kayong ganyan lagi, Nay. Yun, papatulogin ninyo ako. Yun ah.
Masakit yung aking hindi.
Oh, patulogin niyo ako.
Masakit yung aking
Ito lang dito. Masakit, hindi yan masakit. Alam ko, hindi.
masakit.
Patulogin niyo muna ako. Ano kayo? Oo.
Matulog eh, hindi nga matulog.
Oh, maintindihan. Eh, di, putahan niya ako dito.
Ano,
Sabi, utuhan niyo ako. Dahil kati-kati ng aking ulo, di. Oh, putahan niya ako.
dahil ang lang nakataon.
Eh, nakataob. Eh, kaya nga nakataob nga ako. Eh, oh. Eh, kating-kating. Eri. Oh, putahan niya ako. Nay, eh bakit dala-dala niyo yan dyan? Talaga naman. Ba't yan nila? Doon niyo ilagay.
Ano ba?
Ano yan? Talaga naman ang inay eh. Doon niyo ilagay sa lamesa.
Nilaga.
Akin na. Ay, naku, lahat na lang ng mga kutkot.
My God. Did you?
Pagdero kasi. Kung kayo natutulog dyan,
Ang natutulog ay nawawala nga ako.
nawawala ang alin. Alin ang nawawala?
Ay, itong ganito.
Nay. Oh, huwag niya tanggalin yan.
Pati naman kaldero kukuhanin. Nagugutom kaya? Kakakain lang natin eh. Nagugutom kaya? Nay.
Ano ba?
Ngiti kayo, ngiti. Ngiti.
Ah,
Hindi yung ganyan, yung ngiting ano malaki. <laughs> Ganun. Para kayo ano palagi. Kung ano inyong iniisip.
alisin na yan. Yan ang
Alin? Ayan?
alisin na yan, oo.
Sus, pati naman sinag ng araw. Sinag ng araw yung kung ano-ano tinuturo ninyo.
Yan nga,
Ay, ano gagawin sa sinag ng araw? Kayo parang ano lagi, Nay.
hindi tumagal, wala na yung pasiling, pansarado.
Ha? Kaya kayo maging ano, relax lang. Tignan mo, pati kaldero kukuhanin. Mag-relax.
Ay, kanila yun eh, paano?
Hindi kayo naantok?
Naantok, tutulog na.
Ay, matulog kayo. Tulog kayo dyan. Hindi kayo kayo. Dini, akin na. Hindi, kukutuhan ko kayo. Dini. Higa kayo dito, kukutuhan ko kayo. Higa kayo. Higa kayo dito, dito. Yan, at kukutuhan ko. Dini, dini.
Ano ba?
Sabi niyo naantok kayo.
O, hala.
Ayan na.
Aray ko.
Magandahan kayo.
Sakit na aking tuktok.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Aray.
Ganyan ka, kayo kayo. O, ito ka sa bandang nainit kayo ng araw.
Aray ko.
Sa dini, yan. Ganyan, oh. Yan, matulog kayo ha. Kukutuhan ko kayo. Sige na. Matulog kayo. Yan, kinukutuhan ko kayo, matulog kayo. Tulog na kayo? Tulog na kayo? Ha? Tulog na kayo dyan? Nay? Tulog na yata. O, tama na. Nakatulog na kayo. Tulog na kayo? Hmm? Tulog pa kayo. Ayan, matulog kayo dyan.